Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Bango. Grabe. Kapal na ng snow. Lumulubog na yung sapatos ko, no? Oh my God. Anuhin ko muna, tanggalan ko muna ng snow yung ano natin, yung truck natin. Grabe, ang kapal na, no? Oh my God. Kita nyo naman yung sapatos ko, mga kainags, oh. Lubog na, no? Gamitan natin ng snow thrower mamaya yan. Nako po, Panginoon. Ayusin ko muna to. Palaban tayo. Hatid ko muna si ano, si Mahal na Reyna. Tinakas ng bunsong prinsesa yung sasakyan niya eh. Hatid ko muna. Wow. Yan yung snow, oh. Gamitan natin ng pala. Ayun, mabuti na lang walang ano, walang kasamang tubig yung snow kaya kayang-kaya ano, madali lang i-shovel. Actually, pagka ganito na yung snow, makapal, hindi na mahirapan na yung snow blower natin. Pero pwede ko naman gamitan to ng snow thrower. Ito yung snow thrower natin, mga kainags, ano? Ayan, oh. To. Gagamitin natin mamaya yan. Pero since na maliit lang yung espasyo rito, pala lang muna yung gamitin natin. Tapos itanggalin natin itong sasakyan. Ilipat natin dun sa kabila, sa harapan, para may space yung snow thrower natin dito. Actually, yung ilalim ng truck natin wala namang snow eh, no? Nandito lahat napunta. Kailangan ko muna tanggalin to. Tanggalin ko muna to. Ay, ano, grabe, no? Oh my God. Uy, pa ako. Tanggalin ko lang tong, uy, punong grabe yung ano, snow natin dito, no? Oh my God. Pati dito, mga kainags, no? Grabe. Walang hinto ang snow. Teka, tanggalin ko muna to. Ah, yan. Ah. Diyos ko. Ah. Teka, teka. Oh my God. Ah.
Hatid mo na lang ako sa trabaho.
Hatid kita sa trabaho? O sige.
Oo, hindi pwede yung
Hatid natin si Mahal na Reyna sa trabaho dahil makapal ang snow, baka mabalaho yung kanyang sasakyan.
Sunduin mo na lang ako mamaya. Siya, bahala si Kelly.
Oo nga, eh naka four-wheel drive tayo eh. Dali lang, palahin ko muna to. Ah.
Hindi pwede.
Ah.
So mas masarap, mas magandang gamitin to, ano? Itong pala na to. Mas madali. Tapos saka natin i-snowblower to. Itong truck natin. <sighs> Pwede na muna yan. Ihatid lang muna natin si Mahal na Reyna. Alin? Ay, ito pa pala. Ah. Oh my God. Kasi na, okay na ma. Ingat ka dyan, madulas yan ha. So yan mga kainags, no? Hatid natin muna natin si Mahal na Reyna. Oh, grabe ang kapal ng snow dito. Kaya dito pagka hindi ka naka 4-wheel drive dito, mahirapan yung sasakyan natin dito mga kainags, ano? Hindi, meron na kahit naman 2-wheel drive, kaya rin naman yan. Kaya lang syempre mas advantage pa rin yung 4-wheel drive or all-wheel drive. Ha, oh nako. Baka madulas tayo. Yung spike ng mga tornilyo, kakapit sa paa natin yan. Ay, nako po. Ha?
Makapal.
Ha?
Makapal.
Alin? Mukha ko?
Ah,
Lamig. Huh. Tapos meron nga palang nag-comment, mga nag-comment, tsaka nagsabi sa akin na yung salamin natin dito, tsaka doon sa kabila, meron daw palang ano rito, pipindutin lang para ma-defrost.
meron daw.
Ito yata yun eh, no? Kung di ako nagkakamali. Ito yata yun, try natin. Yan, umilaw, no? <laughs> Kaya importante, importante talaga yung mga comments nyo eh, no? Hindi kasi ako nagkakulikot ng sakyan natin eh. Gumagamit pa tayo ng ano rito eh, nung windshield washer, no? Nandito para lang maano to, ma-defrost. Kasi minsan nagpo-frozen yan eh. Hindi natin makita. Yan. So maraming salamat sa mga comment. Sana ito nga yun, no? Ito nga sana yun, no? Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, no? Alam ko ito nga yun eh.
Kasi ito sa gilid ng sasakyan to. Ito, dito yan eh. Oh. Yan, ganyan yan. Dito yan. Tingnan natin mamaya, obserbahan natin. Yun. Ramdam ko yung ano eh. Ramdam ko yung ano ng gulong sa ano natin, sa snow, no?
Wi-Fi connected.
Talagang hirap eh. Pero lumalaban yung mga gulong natin. Grabe oh. Bilis ano. Ayan oh, nag-ano ng snowblower tong isa na to. Di baterya snowblower nito. Dalawa, pakbag niya oh. Yung iba dyan, binabayaran, oh. Umuupa. Nagrerenta ng mga magtatanggal ng snow sa harapan ng bahay nila yung pag ang snow ay makakapal na. Ayan. Hindi ko lang alam kung magkano ang bayad sa ganyan, ano, pagtanggal ng snow. Ganyan din ako dati, naglalakad din ako dati nung temporary foreign contract worker pa ako, wala pa akong sasakyan. Yan, ako po, ito na tayo. Talagang ano eh, no? Puting-puti. Pero lang tong ano, parang putik na yun, nasa harapan natin. Yan. Welcome winter. And actually, fall pa lang ngayon. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nag-correct sa akin nung nakaraang vlog natin. Sabi ko, malapit na mag-winter. Yun pala ang winter sa ano pa. December 21 ang ating winter. Hindi November 21. Nabanggit, oops, nag-slide pa. Medyo nag-slide tayo, no? Pero kayang-kaya kasi nga naka 4-wheel drive tayo. Grabe. Oh my God. Siguro yung mga takbuhan ng sasakyan ngayon, mga nasa 40, no? 40 to pinakamabilis na siguro 50. Yan, ang takbo ko ngayon 40 km per hora. O, 40, ano na yan. Tsaka maintindihan naman tayo ng mga ano rito eh, ng mga drive. Kapwa natin nagda-drive. Pero yung iba, may mabibilis pa rin. Siyempre, yung iba siguro confident sa sasakyan nila. Confident sila sa sarili nila. Tsaka or maybe siguro iba nagmamadali. Grabe oh, kapal ng snow dito oh. Yan, maganda yung malayo pa lang, nagdidilaw na no, para tansyado mo kung kailan ka magbe-brake eh. Yan. Tapos mamaya, siyempre, susunduin ulit natin si Mahal na Reyna.
Sabihin mo ko eh.
Sige, sige. Hindi ka makababa. Bakit di ka makababa?
Doon ako sa harap.
Bakit?
Ang kapal ng snow, oh.
Makapal ba snow dyan?
Kaya mo naman yung shoes ko. Ang half, ano lang siya.
Tingnan. Ah, sige, sige, sige. Makapal daw yung snow dito mga kainags. Doon natin.
Masyadong makapal. Doon ako sa front dadaan.
Sige, doon tayo sa kabila. Sige, sige.
Oo nga.
Yan, dito tayo. Dito ka na. Okay na dyan.
Makapal pa to. Bye-bye yan yung daan.
O, sige na.
Bye.
Ingat. Ingat ha. O, pwede na. Ayos, sige, ingat, ingat. Bye-bye. Ayos. Hindi mo na makita yung mga ano rito, no? Yung linya mo, yung lane mo eh. Natabunan na ng ano eh. Halos magkadikit-dikit na yung mga sasakyan. <laughs> Nagkakalituhan sa ano, kung saan yung linya eh, yung lane. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano yung mga kapitbahay natin, no? Nagsushovel na sila ng kanilang mga harapan. Ah, dito na ako dadaan sa ano. Hindi ko dadaanan tong ano, itong ano natin kasi baka mahirapan tayo ano, dito na tayo dumaan. Yan. Dito na tayo, grabe, kita nyo no. Lubog yung paa ko. <laughs> Ganyan kakapal ang snow ngayon. <laughs> Grabe. Oh. Ayokong dumaan doon, ayokong daanan to kasi didikit yung snow na matatapakan natin. Kaya dumadaan ako sa gilid lang. Dito lang ako sa gilid. Oh my God. <sighs> Oh, yan, dito lang ako dumadaan. Ha, lubog na yung paa ko. Actually, pinapasok na ng snow yung paa ko mga kainags, ano. What's up? Hey, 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 come here, come here. Come here, come here. Huh? Ano, ano, ha? Ano, ano, ha? Ano, ano? <laughs> Gusto ko rin masubukan tong pala natin eh. Aray, sakit. Pinapasok ko muna yung mga aso natin. <laughs> Inaaway yung pala natin eh. Umpisahan ko muna rito. Dito muna. Pag ganon, pag ganon, tapos pag ganon na. Tirahin ko muna, sandali lang ano. Kita nyo, kapal na ng snow, grabe oh.
Ito yung nagagawa ng malapad yung pala natin mga kainags, no. Mas marami yung mga snow na nasasakop niya para mahawa natin. Yan, no. Diba? Kasi nung nakaraan, maliit lang, makitid lang, kaya nakakadagdag pagod. Pero pag malapad yung ating pala, bawas pagod yan, bawas trabaho. O, diba? So dito na lang, hanggang doon. Tapos dito rin. Tapos doon sa backyard ng sa garahe. So yan mga kainags, oh. Tapos na natin ano, pero hindi pa natin tapos yung ito, tirahin din natin yan. Ha! Pero grabe, ang ganda nito. Galing. Mabuti na lang yung snow, walang kasamang tubig.
Huh. Mahirap nang tanggalin kasi ito na, oh. Nagyelo na siya, no? Kaya ang ginagawa ko, dinudurog ko. Yan. Bago ano, bago kumapal. Yan. Yan, oh. Ha. Oh. Pagod. Ha. Tapos, eto naman, palahin din natin yan.
<sighs> So gamitin na natin ang snow thrower doon. Pagod na ako talaga. Hindi ko na kaya. <sighs> Oh my God. <laughs> Laglag na yung pawis ko sa damit ko. <sighs> Pagod. <sighs> Hindi pa tumitigil ang snow. <sighs> Papala ulit tayo. Pero snow blower na gagamitin natin. Mas madali na kasi hindi <sighs> maagapan na natin yung pagkapal ng snow. Wait lang, wait lang. Ito na ang pangmalakasan. Yan ang makakatulong sa atin. Eh, ginanahan akong mag-shovel doon ng pala kaya <laughs> tinuloy-tuloy ko na, no? Pero ngayon, ito na gagamitin natin. Kunin ko lang yung battery. Kung gusto natin pumunta yung snow doon, gagawin lang natin, adjust lang natin para, di ba? Kung saan natin gustong pumunta yung snow. Yun, ayos. Good to go. Testing. Yun. Ayos, ayos. Pwede, pwede. Let's go, let's go. Yan. Tirahin natin doon. Pagod na ako, grabe. <laughs> O, kita niyo yung kapitbahay natin na shovel na nila, ganon din doon. So sa atin na lang hindi pa.
Ha. Ayan na mga kainags, oh, bilis ano? Tapos na. Pero may mga konti pang naiwan. Yan, ganyan natin yan. Ayos. Linis na, no? Ah. Ganun lang kabilis mga kainags, ano, pagka ginamit natin ng strower. Ganda na tingnan, ano? Wow. Ah. Ganda na tingnan. Pagod na ako. <laughs> Mabuti na nakatulong sa ating snow thrower natin. Tama-tama. Meron tayong pagkain dito mga kainags, ano? Chicken curry. Yan. <laughs> Inuwi ni ano, ni Mahal na Reyna kagabi. Birahin natin ngayon, tama-tama. Gutom na gutom na ako. Ay, salamat Panginoon. Nako, yung mga aso natin at nakisiksik pa. Hindi na ako magkukutsara. Mainit pala. <laughs> Naghugas man ako ng kamay. How? Sarap, grabe. Sarap kumain, nakakapagod. Nakakapagod mag-snow. Ah, mag-shovel. Masarap kumain.